Isa ang Buyog Watershed sa walong watershed sa lungsod ng Baguio na may lawak na dalawampung ektarya. Pero posible umano itong magambala dahil sa planong paggawa ng bypass road na magkokonekta sa mga barangay ng Quirino Hill at Barangay Pinget. Sa paanan ng watershed, balak itong itayo at may haba itong dalawang daang metro. Ang nasabing plano ay inendorso ni Baguio City Congressman Mark Go sa D P W H Baguio na hiling ng mga kapitan ng barangay malapit sa watershed.
Is economically uh, favoring the two areas, Pinget and Quirino Hill, because they could transport their products easily. Dagiti kalada di livelihood, dagiti produkto da, ibiyahe da no mapan da jay uh, anywhere nga lugar, at least anda nga agri, anda nga agrikos-rikos jay uh, <clears throat> kalsada. Yun ang ano doon. Anyway, yung lugar na yun, hindi naman, uh, actually it will not affect the watershed kasi nasa taas yun at banda ng uh, almost at the end, banda ng Trinidad na, malapit na sa Trinidad yun, yung boundary. Kaya hindi uh, masyadong affected yung watershed.
Pero una na itong sinabi ng engineering office na makakapagdulot ito ng polusyon na makakaapekto sa watershed.
Uh, pagtatapunan ng mga kwan. Hindi natin ma-identify kung saan galing yung mga uh, tinatapon na basura, ganun. Kasi uh, magkakalapit na barangay. Yun ang isang problema doon. Tapos, uh, yun din sa pol- uh, pollution din. Yun lang ang mga isang nakikita kong problema.
Ang problema dyan is, we started with nineteen hectares. Ngayon, we're now down to seven hectares. At gagawa pa ng kalsada yan, ilang pagkakainin yan? Ilan na lang maiiwan doon sa watershed natin? Ninakaw nga na ninakaw yun, pinaliit na pinaliit, inoccupy na inoccupy na. Tapos dahil gagawa ka ng daan. Diba? So dapat ayusin natin mabuti. Ano ba talagang plano dyan? Maayos na plano. Kung nilagyan mo ng kalsada yan, ilan na naman ang mababawasan dyan? Paano yung, paano yung water supply natin? Ano bang importante dyan, yung kalsada o yung water supply?
Depensa naman ng barangay na makakatulong ang bypass road sa paglaban sa iligal na pag-okupa sa watershed.
Oh, actually, hindi naman uh, totally na nag-end yun. Gagawa pa kami ng actions para ma-convince natin ang government na kung maari ay uh, payagan na exclude yung lugar na yung magiging kalsada sa watershed. Anyway, malapit naman sa dulo ng watershed yun at saka bumanda ng Trinidad.
Para naman magawa yung kalsada for the benefit of the public.
Noong ikadalawamput isa ng Setyembre, pinag-usapan ng D P W H at City Engineering Office ang plano kung saan inihayag ng City Engineering Office ang negatibong epekto nito. Nakapaloob kasi sa Presidential Proclamation Number ninety-three ni Pangulong Fidel V. Ramos na idinideklara ang protected area ang Buyog Watershed at ipinagbabawal ang anumang development o pag-okupa sa lugar.
Ang sabi naman ng Baguio City District Engineering Office is uh, hindi na muna nila, uh, hindi na nila i-consider daw yung project na yon.
Mm-mm.
Kasi uh, kasi nga uh, chinek din nila that is, it is under presidential proclamation na talagang bawal.
Sa ngayon ay pinoproseso na ng Barangay West Quirino Hill ang petition order sa pag-asang matuloy pa rin ang nasabing proyekto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.